Tingnan ko muna.
Ah, ladies and gentlemen, this is uh, Roderick Cortez. We're at uh, Malaysia right now, and I'm gonna take a video of my tropas here in Malaysia. Okay? Yes, the people in Malaysia.
From Africa.
Yan, parang tao lang yan. Pero parang hindi tao yan.
Borneo, Chong, Borneo, Borneo.
<laughs> Kala lang yan, para lang.
Wala lang.
Ito, ito, hudyako yan, hudyako, hudyako. Ito, ah, yan ang magandang lalaki ng Alcans.
Ito.
Ma'am, nabababae yan dito. <laughs>
Patay-tay.
Ito naman si Chris.
Ginagapang yan, ginagapang.
Hindi, kung minsan mabait, hindi na babae.
Yung, yung kapitbahay niya.
Rek, rek, kung minsan mabait. Hindi na, hindi na nababae, na lalaki na lang.
Oh. Nakita mo yun, ma'am? Huwag kang magtitiwala rito ng mga lalaki dito. Ayan.
Sabihin mo na lang, ma'am, bumalik na siya sa panbabae na lang. Di ba?
Kaya na pa yan.
Oh, patama ka, Will, oh.
Oo. Oh, my goodness.
Kinarate na ako eh.
My goodness. Pre, ano pangalan mo, pre?
Bagong dating, bagong dating, oh.
Bagong dating.
Pa ay, ay.
Bagong dating.
Ang pangalan niya, Bagong Dating. Tandaan niyo. <laughs> Si Manong Bagong Dating. Yeah, si Manong Bagong Dating.
Ay, ay, subok na pre ito.
Si Nilo.
Yan, yan. Yan ang ano.
Ano description mo kay Nilo?
Oh, nadating si Richard, oh.
Pinakamasama nating tatropa.
Richard, ano?
Richard Paulate.
Try mo.
<laughs>
Si Nilo, si Nilo, oh.
Nandito kami sa Wowowee.
Sa Wowowee, Wawawi, Wowowee.
Tutukan mo si Nilo.
We, we, we.
Tutukan mo si Nilo.
Eh, parang Pilipino pero Indonesia yan. Pakikihalo sa amin.
Indonesia, Indonesia.
Oh, parang Pilipino yan pero Indonesia yan.
Hi, Philippines.
Pilipina yung kwan yan.
Pero marunong din mag-English, ano?
<laughs> Oo. Oh.
Yung katulong, ano, kuha mo.
Saan? Ay, wag. Katulong dino.
Masayang mamaya yung pati cellphone mo.
Oo, talaga.
Sayang lang ang negative dyan.
Talaga namang matindi. Matindi pangangailangan.
Gandang lalaki talaga. Utang ina, parang magandang lalaki sa camera lang yun. <laughs>
Ito sabi
Sa,
Pak yung taga kamera niyan.
ng, ito sabi ng Pakistani, puta ito ng Pilipino ito talaga.
sa, sa personal, mukmukin ang mukha niya. Dito, lalawit ka. Oo.
Pa, pasal pa sa aswang.
Baka, abang kabayan.
Nasa loob na nga eh, kita-kita pa.
Sa asawa niya pala dyan.
Ah, talaga naman pupuntahan.
Alam mo, mabait yung asawa mo rito.
Ah.
Mula na niloko mo, hindi na babae.
Oo!
<laughs>
Lalaki lang.
Wala ka.
Putang ina!
Naglalalaki na ha.
Hindi na lang babae.
Bumahit na, bumahit. Hindi na na babae.
Ano ba? Ano ginagawa?
Nalalaki na.
Lalaki na lang?
Sabihin mo na lang, madam, bumalik na lang siya sa dating bisyo.
Yung, yung, yung naghawak ng kamera, nakatatlong, nakatatlong babae na yan.
Hindi ah. Isa pa lang.
Nakatatlong salsal ka mo.
<laughs>
Nakatatlong asawa na yan.
Huwag kayo maniwala, girls. Free ako.
Bakit? Ito?
Dito. Ano basa mo?
one two two five nine.
Sino asawa? Sino asawa dong? Si Maria, Maria Palad.
five.
Kaliwa. <laughs>
Ano, kung pa pwede. one six six mo.
Yan yun. Kasi dyan siya maligaya eh, di ba?
Ano, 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 bagong dating?
Bagong dating.
Ano, ano, ano sabi? Diyan sa Maligaya?
Oo.
Ah.
Suportahan.
Ah, ano, Dres? Ano, Dres? Ano sa palagay mo, pre?
Daw, kung saan ka maligaya, suportahan ta ka. <laughs> Yan yun.
Wag na, ako na lang. Kaya ko naman mag-isa yun. <laughs>
Bili mo ng kami kung wala.
Parang seryoso yung dalawa, oh. Anong krimen yung pinag- May pinag-uusapan kayo kriminalidad.
Wala na, may, may ano kami. May babae kami na usapan namin rito.
Natsambahan yun.
Ayan, ah.
Bakla na yan ngayon!
Asawa ni Jeran. Yung asawa mo, ha?
Halimbawa, naglolo ng card. Tapos, number dito, dinipit niya ang isang number.
Wala. Puro pambababae ginagawa dito.
O di kaya magkaiba lang konti.
Sa Saudi. Pauwiin mo na to.
Tapos mga number niya, magkatabi pala sila ng number.
Huwag mo na pababalikin to dito. <laughs>
Tama na yan!
<laughs>